Tsaka yung Bini, lahat siguro sa ibang mga bansa, kasi kinakanta at sinasayaw.
Correct.
Yung mga awitin pinasikat nila.
Pantropiko, salamin, salamin.
Anong feeling na sinasayaw yung mga sayaw nyo?
Nakaka-overwhelm kasi kahit sa ibang bansa, naririnig nila, nakikita nila kung ano yung mga pinaghirapan namin, and na-appreciate nila lahat yon.
Yun, Ikaw ba ayaw mo i-remake yung Bawal Lumabas para sayawin lang din sa ibang bansa?
Kaya masarap sa pakiramdam.
Bini ang usapan, Bini.
Oo, ganda nun, no? Bawal lumabas.
Tapos pag tinanong ng ibang bansa, what's the meaning of bawal lumabas?
Oo.
Parang pangit.
Alam mo, pati si Jose Mari Chan, sasayawin yan.
You can go
Bawal lumabas. Bawal lumabas. Gaganon din.
Wag na yun! So, Bini Colet, sino yung ano, di ba syempre hindi naman lahat magbe-best friend sa walo.
Opo.
Sino yung pinaka-best friend mo doon?
For me, si Bini Maloi po talaga.
Ayan. Si Bini Maloi.
Bakit?
Talaga si Maloi.
Nagkiklik po kasi talaga yung ugali namin.
Yung ugali.
Nagkakaintindihan kami.
Ba't ano ba yung ugali niyong dalawa na ba't nagkiklik?
Oo.
Magulo siya pero di ako magulo.
Makulit siya pero hindi ka magulo.
Hindi ako makulit.
Magulo siya.
Ako si Colet pero di ako makulit.
Oh.
Sabi nung mga Blooms, si Colet ay very nonchalant.
Yes, nonchalant. Laging galit.
Laging galit.
<laughs> Laging galit.
Laging nakaganon.
Pero nagpapaliwanag lang.
Bakit lagi kang galit?
Oo.
Bakit lagi kang galit?
Minsan kasi yung maliliit na bagay, masyado nilang pinapalaki.
Oh.
Kaya parang,
Kaya nagagalit ka agad.
Yeah.
Si Kim Chiu, pwede to.
Ano?
Bini.
Bini.
Bini ano?
Bini baby.
Yeah.
Bini baby, kailangan ko gagalaw ko.
Oh, eto ko, sabi natin yung mga hurados. Hurados pala.
Isa lang muna, isa lang muna.
Oo nga.
Madlang people muna.
Siya daw muna. Ito na, alamin na natin kung anong tingin ng madla kay contestant number 1, Bini Colet, mula kina Ryan and Taray.
Ah, siya muna.
Yeah, thank you, Kimmy. Tanungin natin ang opinion ng Madlang people. Madlang people, kaloka or kaloka life?
Okay!
Hey! Maraming kaloka life.
Mas maraming kaloka-like. Pero may mangilan-ngilang kaloka.
Oh, meron mga dalawa, tatlo dyan sa taas.
Oo, dito.
Pero dito tayo, dito.
Pero eto yung nakapukaw ng atensyon namin ni Ryan.
Spider-Man.
Spider-Man!
Anong pangalan mo?
Ako po si John Paul Convite.
Oh, ano pangalan mo ulit?
John Paul Convite po.
Si John Paul. John Paul, kamusta ka?
Okay lang po. Masaya po.
Oh, mabuti na lang binaba mo kasi akala ko the whole time nakagano'n.
Kasi Spider-Man kasi siya.
Yes!
Oh.
Kita-kita natin. Oh, paano yung Spider-Man?
Oh. Oh.
Miles Morales yan. Nagbabike pala si Spider-Man.
Sa tingin mo, kaloka-like nung ating ano, contestant yung...
Ano ba binigay mo? Asan yung...
Kaloka-like?
Kaloka-like po.
Paano mo nasabing kaloka-like talaga?
Parang nahulog ako sa kanya eh.
Paano
Sa ganda niya.
Ang bilis naman!
Para na sa nahuhulog sa kanya.
Ang bilis mag
Kahit si Spider-Man nahuhulog, Ryan.
Oo.
Alam mo yan.
Nahuhulog.
Good luck sa'yo, ha? At mag-iingat ka sa pag... Entare, no? Naka-training shorts si Spider.
Paano Spider-Man ulit? Paano ulit? Oh.
Oh.
Okay.
Okay, maraming salamat sa'yo.
Back to you guys!
Maraming salamat, Tetay and Ryan. Ano naman kaya ang masasabi ni Hurado Rufa Mae Quinto?
Yes, hi, Colet.
Hello po. Hello, ma'am.
Oo. Alam mo ba, Vergara din ang apelyido ko. Kaya lang, taga-Bohol ka, di ba?
Opo.
Oo, ako sa Pampanga. Wala, medyo kanina.
Ano kinalaman nun? Bakit po? Pwede naman.
Hindi, akala ko kamag-anak ko siya eh. Basta alamin natin yan. Hindi, Vergara din kasi ako.
Baka lumipat lang sila doon.
Baka nga, oo. So, natutuwa ako na may chance na maging family kami.
kamag-anak.
Oo. Tapos, pero kanina nung sumasayaw siya, parang medyo nawalan siya ng konti ng energy. Siguro hindi pa nagkape, no?
Dahil pagod sa concert, pagod sa concert.
Pagod po.
Si Colet.
Kasi kagabi.
Manny. Manny din ang nickname mo?
Po?
Manny?
Opo.
At saka Anger.
Yes.
Bakit may anger?
Parang nag-a-apply siya sa'yo.
Inside out.
HR.
Resume.
Oo, hindi kasi ano eh, kinilala ko talaga siyang mabuti. Siyempre para siya na daw ang second eldest member, main vocal, lead dancer, and lead rapper of the Filipino girl group, Bini.
Yes po.
Yes!
Yes! Galaw-galaw naman, namiss ko kayong lahat.
Galing ng Google,
Yes. Oo. Ay, at saka galing siya sa Star Hunt Academy. Oy, hindi ko ginugol to, ah.
Ano?
Oo.
Saan mo nakuha yan?
Star Hunt Academy. Wala, tinanong-tanong ko lang.
Ang daming source.
Eh, tinanong-tanong ko sila, o, di ba? So, in fairness siya, maganda. Tsaka yung makeup talagang gusto ko na rin maglagay ng sobra-sobrang, ano nga yun?
Highlighter.
Highlighter. Ganun na pala uso.
Opo.
Yeah, so masabi ko lang, galing nyo. Congrats. Buti, Bini ang ginaya mo. Kaya, Eh kasi nga, kamag-anak, di ba?
Bakit?
Vergara, Vergara.
Oy, at nandyan silang lahat, ha? Mamaya, guys. Nandyan sila. So, Bini, mamaya abangan natin.
Rufa, kung magiging Bini ka raw, anong pangalan mo? Bini ano ka?
Bini, Bini.
Wow!
Bini, Bini, Rufa Mae.
Kanta, no?
Di ba? Ang ganda.
Ganda.
Si Miss Gladys umuo na lang.
Oo, maganda yun kasi Binibining Pilipinas.
Nag-score na lang ako.
Yeah.
Alam ko na, Bini.
Tama na, Pichi.
Hindi, alam ko na. Bini, Bining, P.
Ay,
Kasi
Rufa,
Pichi.
Pichi ako ah, hindi Pilipino.
Tatlo na yung nakataas yung kamay rito.
Akala kasi niya joke Akala niya okay eh.
Alam ko nag-hi lang eh. Alright.
Gusto ko ba lahat ng madlang people gumanon sa'yo?
Yes!